Hi guys! Muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi. Saan man po kayong dako ng mundo, mapa-Pilipinas man po kayo or mapa-ibang bansa, nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan. Lalong-lalo na guys ang ating mga kapwa O F W. Mag-ingat po tayo kahit saan man bansa po tayo nagtatrabaho. Mag-ingat po tayo dahil may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin sa Pilipinas. Ganon din po ang ating mga mami, mga daddy, ate, kuya, tito, tita, at lolo at lola. Mag-ingat po tayo sa Pilipinas po dahil maulan po ang panahon ngayon, no? Hindi lamang po sa Pilipinas ang maulan, kundi halos buong bansa po ay umuulan ngayon. Yun na nga, parang ito na nga yung sinasabing climate change, di ba? Dahil sabay-sabay na po halos buong mundo ay umuulan, kaya mag-ingat po tayo. Sa araw na ito, ang ating bibigyan na reaction video walang iba po ay si Roel of Malalag. Yun nga guys, ang nakita natin no na sa thumbnail natin guys, P W D na si Reychelle ay nagsalita no, naglabas ng kanyang mga hinanakit sa kanyang mga um, pamilya, di po ba? At nakita natin guys, kaawa-awa sa mga nakaraan pa na video upload ni Roel ay talagang naiyak na tayo, di ba? Pero bago po tayo guys pupunta sa ating reaction video, nais ko po muna, supportahan po muna natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog and Kalingap Rab. Ganun din po syempre si Roel of Malalag and Reychelle Morales Vlog. At syempre po guys, huwag po tayo mag-skip ng ads sa kanilang mga video upload dahil sa hindi po natin pag-skip ng ads ay malaki po ang ating naiambag sa kanilang paglingap, di po ba? At syempre po, makiusap na rin po si Ate Yolly's Vlog. Makisuyo po tayo. Na sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog, please do subscribe my channel, Ate Yolly's Vlog. At pa-click na rin po guys ang inyong notification bell na sa bawat video upload po natin ay ma-notify po kayo. So, dito po, let's go, puntahan po natin ang ating video clips kung saan ay nakuha natin kay Roel of Malalag.
So ayan, uh, Rayzhel, kumusta yung ano mo ngayon, yung kalusugan mo?
Okay lang naman po, nakakatulog po ng maaga.
Hmm? Nakakatulog ka man?
Ng maaga po.
Oo, pero yung sinabi mo noon na ano, hindi ka nakakadumi ng isang buwan,
Opo.
kumusta ka ngayon?
Ay, nakakadumin naman po ako ngayon kasi po may nag-aasikaso sa akin.
Oo, may nasikaso na.
Nag,
Anong, anong pinakain sa'yo?
nag, pinapakain po ako po ng, ano, ng papaya po ni ate.
Ay, yung papaya. Mm, maganda po yan, no?
Opo.
Para makadumi.
Opo.
So ngayon, nakakaano ka na, regular na yung pagdumi mo?
Hindi pa rin.
Hindi pa din. So masakit pa din yung puson mo?
Hindi po. Diyan po.
Ay, yung tiyan mo.
Opo. Iba naman po yung po.
Mm. So ano, magpapacheck up tayo ngayon, no?
Opo.
Para malaman ni- natin and syempre ma- para maresetahan ng gamot na mainom mo. So, ayan. Um, buti na lang po mga kalingap, andito po siya kay Ate Rose niya, no?
Opo.
So, wala ka nang balak pumalik doon kay kuya mo? Hmm?
Ito naman po, wala naman po si mama.
Total, wala na si mama mo doon.
Opo.
Kasi si kuya mo, ano ba, bakit? Kasi may nakapansin din, Rayzhel, no, sa, nung pumunta kami doon. Grabe iyak mo. Mukhang meron ka doon gustong sabihin. Ano ba yun?
Tapos po ay...
Ayun ang gusto mong sabihin sana na ano, sinasaktan ka ni kuya mo.
Opo. Opo.
Bakit? Ano bang ginagawa mo? Wala lang.
Parang po, parang ganun sa ako. Parang na, na, mamali po ako ng ano na.
Kilos.
Opo, parang ganun na nga po.
Oo. Halimbawa, pinapakain ka tapos di ka masyado na nakakakain.
Opo. Opo. Opo.
Anong ginagawa sa'yo?
Ano po, ah, sampal.
Sinasampal ka?
Opo.
Hindi man yan pwede.
Kaya, eh, sabi mo po baga po, nung, nung dito po ako, eh, ano ko po, eh, i-video ko po.
Mm, naibidyo mo.
Hindi po.
Bakit di mo naibidyo?
Kasi po nahalata po yun.
Nahalata niya na nag-video ka.
Nagbibideo po ako.
So, okay man siguro na magsabi ka sa akin na ganito, no?
Opo.
Kasi yung makakalaban naman niya yung batas, di ba?
Opo.
Huwag kang matakot, no? Andito si Ate Rose, andito yung Team Kalingap, no?
Opo.
Andito si Kuya Roel.
Opo.
Siyempre, hindi ka pababayaan, no?
Opo.
So, kung ano mang ginagawa niya sa'yo, dapat huwag kang matakot, ano? Kasi ayaw mo ng gulo.
Ayaw ko po kasi ng gulo. Opo.
Pero hindi man yan tama yung ginagawa niya.
Kaya nga po.
Di ba?
Opo.
So kung sinasaktan ka, bakit ginagawa niya yun? Eh may kapansanan ka man.
Kaya
Isa pa, babae ka.
opo.
Di ba?
Pag nagagalit nga po yun sa akin.
Oo.
Sampal, baso,
Sinasampal ka. Ay, grabe no.
o kaya suntok.
Sinusuntok ka.
Grabe.
Hindi ko lang po talaga po nabibidyoan po eh. Kasi nakakalata po yun.
Mm. Nasumbong po siya.
Opo, wala na po ate.
So, alam ba yan ni mama mo na ganyan ang ginagawa? Hindi niya alam.
Noon po, sinabi ko na po eh.
Kay mama mo.
Opo.
So, anong, anong sinabi ni mama mo?
Wala lang.
Wala lang siya.
Opo.
So, nung umalis na si mama mo, pumuntang Maynila, doon na ginagawa na niya. Sinasampal ka na.
Noon pa po eh.
Doon pa. Mm. Grabe, no?
Kaya po nag-desisyon na po ako po na kung halimbawa po mag-alis po si Mama talaga dito muna.
Dito ka muna kay Ate Rose, oo. Kasi isa pa, ano din, walang mag-alaga sa'yo doon, no?
Kawawa naman po ako dun.
Halimbawa, kung maliligo ka, sino magbibihis sa'yo?
Sinabihan pa nga po ako ni Kuya na kaya lang daw po binabayad po kay ate.
Ano?
Sayang, sayang lang daw po ang binabayad kay ate po.
Sayang yung, sayang ang binabayad.
Opo.
Sabi, wala mang binabayad daw. Eh, bakit nasasayang?
Kaya nga po eh. Sabi ko ano ba yan, kahit sabi ko niya kahit isang kahit isang buwan ka pa hindi, hindi maligo.
Sabi niya, kahit isang buwan pa daw hindi ka maligo.
Opo.
Okay lang sa kanya.
Opo.
Grabe yun, ah. Ba't ganun yung kuya mo? Ano ba? Ah, ayaw niya sa'yo?
Parang ganun lang ako.
Parang gano'n na din.
Opo.
Grabe. So, ayan. Buti at na nalaman din natin, no? Kasi hindi naman tama yung ginagawa mo kahit itago mo yan. No, di ba?
Opo.
Talagang ikaw yung kawawa dyan kung ayaw mong sabihin, no?
Opo. Sakit sa dibdib po.
Oo. So, wala ka nang balak babalik doon.
Wala.
Gusto mo dito kay Ate Rose na lang. So, yun po, no? Grabe. Bakit sinasaktan po ang ganitong katulad ni Ate Rayzhel, no?
Opo.
Eh, mahirap na nga ang gumalaw, no?
Opo.
Mahirap na nga yung sitwasyon.
Opo.
So, anong sinasabi mo pag ginagawa niya yun?
Wala po.
Umiiyak na lang.
Napapaiyak na lang po ako.
Papaiyak na lang para maawa siya.
Hindi naman kaya naawa.
Hindi naman siya naawa. Grabe.
Lalo pang binubugbog.
Hmm.
Saan ka nagsusumbong niyan? Sa mama mo lang?
Hindi po kay ate.
So yun na guys, no, nakita naman natin guys, no, na uh, pinuntahan ni Roel si Russell ulit, no, si Reychelle. Yun nga ay nang pagbalik niya ay wala na doon sa kanilang bahay. At doon nga nandun kay Ate Rose, di ba? Kita nga natin guys, no, na dyan na dumirekta si na Roel sa bahay ni Ate Rose. At yun pala at nakakalungkot, medyo may mga balita, di ba, na, na nasasagap dito si na Roel dito kay Russell, no, dahil kay Reychelle na sinasabi niya na Ate Reychelle, na sinasabi niya na diyan na muna siya kina Ate Rose. At yun nga malungkot, no, parang hindi maganda bilang isang P W D sa kalagayan niya guys, na parang nandun yung awa natin. Ang awa natin guys na nandun guys, hindi natin maintindihan, no, sa kabila ng ganitong kanyang sitwasyon, no. twenty-three years na yan siya ganyan, di ba? twenty-three years na si uh, Rachel, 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 no, si Rachel ay twenty-three years old. Na iniwan niya ito, di ba, nang nakita natin mga last upload, at yun nga parang nireaksyonan ko rin, no, iniwan na sila ng kanilang ina dahil wala na nga, para ba, kumbaga ay ang ina ay nanatili lamang doon sa kanila, no, sa, ba- sa lugar nila, sa bahay nila, dahil alam naman natin sa mga kwento na ang kanyang ina talaga ay nasa abroad, no, nagtatrabaho sa abroad, at parang nanatili lamang doon sa kanila dahil yun nga namatay ito ang kanyang ama noon at wala nang mag-aalaga sa kanila, may kapatid siyang si Dalaga, at dahil nga nawala na rin si Dalaga, yun nga umalis ang kanyang ina na naman. Pero doon guys, napakalaking question mark natin, bakit nakaya niyang iwanan yung ganun ang sitwasyon ng anak, di po ba? Pero nandun na yun. Yun na guys ay talagang hindi, para sa akin, hindi natin pwedeng isisi lagi sa nanay, no? Dahil siyempre ang nanay bilang nanay ay gumagawa po talaga siya ng paraan din para makatulong sa kanyang mga anak. At hindi lang guys maganda, at hindi lang dito maganda dahil naiwan nga siya sa kanyang kapatid. Okay sana kung ang kapatid ay may pagmamahal, pero dito, bago po kayo guys magbigay ng inyong komento dyan sa baba, para sa akin din, isipin din natin, huwag tayo kaagad maghusga din, no, dito sa kanyang kapatid. Dahil nakita natin ang kapatid niya medyo ba, medyo hindi pa yan, hindi pa yan, ano, parang hindi pa talaga totally matured, no, ang kanyang kapatid din na lalaki. Yun nga, may, may anak na siyang maliit, at saka yung sa kwento nito sa mga una-unang vlog ni Roel ay ang, ana, ang asawa niya, yung nanay ng bata ay nagtatrabaho sa S M, no? Siguro naintindihan ko na talagang hindi maganda talaga na Si Reychelle ay sa tabi ng kanyang kapatid dahil una-una lalaki yun. At syempre, sa mga personal needs ng bata ni Reychelle ay hindi talaga siya matutulungan ng kanyang kapatid, di ba? At number two, may anak po na inaalagaan na maliit. Ang hindi lang maganda dito, kuya, no? Yung sinasaktan mo yung kapatid mo, yun ang pinakamali. Kasi, unang-una, yung kapatid mo, P W D, no? Hindi mo dapat sinasaktan dahil dito nga guys, nakita natin, na, nagtaka tayo doon, no, sa unang upload ni Roel. Akala ko talaga noon ay umiyak talaga si Reychelle dahil uh, talagang nalulungkot siya dahil nainiwan ng kanyang ina. Pero siyempre nandun na rin yun guys, nalulungkot, sobrang lungkot niya. At yun pala ay may mga nasa loob, looban niya na hindi niya mailabas doon na abang nandun sa harapan ng kanyang kapatid. Dahil do patungkol pala sa kanyang kapatid na minamaltrato siya, di ba? Maltrato na yung tawag doon, di ba? Pagmamaltrato. Kasi bakit mo siya sasaktan, susuntukin, pag nagkagawa daw siya mga mali daw nagawa niya, ay sinasampal siya, binabatukan siya, sinusuntok siya. Na supposed to be na hindi dapat gawin yun ng isang kapatid na isang kuya na sa isang kapatid mo na P W D, no? Pero parang parang hindi natin maintindihan na sana ito kasi mga ganito, alam mo, uh, dito guys, maano natin, no? Ito kuya, mag-ingat po. Dahil hindi man dito kay Roel of Malalag, dahil ito ay na-vlog na ni Roel of Malalag, na sabi na nga ni, ni Reychelle, ang mga ginagawa mo, mahirap ito, may mga concerned citizen, no, na mag-report sa iyo sa D S W D, no, kuya? Kaya sana wag mo nang ulitin yun na saktan ang kapatid. At saka napakagan-, napakabuti na nga sana talaga dyan guys na nandan, nandyan lang si Reychelle sa kanyang Ate Rose, no? Na nakita natin medyo mahirap din ang buhay pero hindi, naaalagaan pa rin siya, nabibigyan. Siyempre, nakita naman natin guys, nakita natin guys ang kanyang kamay, di ba? Halos dumidiretso lang ng ganyan, di ba? Dumidiretso lang siya. Hindi siya yung maka ganito, maka ganyan. Wala, diretso lang palagi ang kanyang kamay. Kaya at na, naalala natin yung sinabi ng kanyang ina noon bago umalis, or ang nasabi ng kanyang ina na sa interview noon ni Roel at ni Nabi Kim, ni Kuya Alex, na sinusubuan niya talaga si Reychelle, siya ang nagtututbrush dahil hindi niya nga magawa sa sarili niya dahil sa kamay niya na hindi parang diretso lang palagi, di ba? Kaya Need talaga ni Reychelle, ni Reychelle na yan ang mag-aalaga. At bakit nasabi ni Kuya na sayang lang? Dito ako guys na ano, dahil sabi ni Kuya, bakit sayang, sayang lang ang binabayad sa kanya? Hindi natin alam, siguro kasi nga dito nga guys sa content na ito, nasabi ni Roel, bakit sayang, wala namang binabayad. Siguro na, siguro hindi rin alam ni Roel, baka siyempre siguro bago umalis ang ina, na may napag-usapan na siguro ito kay Ate Rose na babayaran niya sa sahuran niya ang pag-aalaga, pagbabantay dito kay Reychelle. No? Dahil dito nga guys, napansin nyo sa video upload na ito ni Roel, diba nang sinabi na tumawag ang kanyang ina, nangangamusta, at na sinabi dyan ni Ate Rose na tinanong niya nga kung kailan magpapadala sa kanila dahil kailangan niya na rin. Siguro yun guys yung, dahil wala namang sinabi na may utang, may utang yung nanay ni, ni Reychelle sa kanya. Kundi kailan magpapadala, siguro yung inaano dahil kailangan niya na rin, siguro inaano niya yung sahod niya na pag-aalaga kay Reychelle, di ba? Kaya yun siguro hindi lang siguro din nila din nasabi kay Roel, no? Parang yun yata guys, kasi kung pakinggan natin ang husto, parang yun ang pinupoint ni Ate Rose na sinisingil niya kung kailan ka magpapadala. Siyempre may mga pamilya din ako, kailangan ko rin. Siguro, di, di ba, ang um, sa akin, ito ay aking, uh, parang yun na ang napasok sa akin guys, dahil yun napasok sa aking pag-iisip, no? Na sabi nga, meron silang agwatan or may sabi nga, meron silang tampuhan ng nanay ni Reychelle, di ba? Pero yun nga, dahil nananaig ang kanyang pag-alala, ang pagmamahal sa kay Reychelle, ay inaalagaan niya pa rin. Pero doon nga, doon natin titingnan guys, bakit nasabi ng kuya ni Reychelle na sayang lang ang binabayad sa'yo, binabayad niyo dyan sa kanya, no? Para sa akin, kung ganyan lang naman na may binabayad pala dito kay Ate Rose, tama lang na nag sa kanya si Reychelle. At ang, ang hindi lang maganda doon, dahil yun nga sinabi nga dito ni Roel, parang nag-alala si Roel na bakit yung binigay namin sa'yo na grocery, ang dami-daming grocery, eh para kay Reychelle yun, no, sa pagkain niya. Bakit hindi binida, binigay ng kanyang kuya sa kanila dan padala? Dahil yun nga sinabi naman ni Reychelle dito na uh, kasi ang alam naman ni kuya, hindi ako magtatagal dito, ilang araw lang ako dito. Dahil yun siguro din guys ang paalam din ni Reychelle sa kanyang kuya na ilang araw lang siya dyan titira, diba? Pero yun nga, dahil <clears throat> nasabi niya nga na dyan, gusto niya niya dyan na ayaw niya na bumalik sa kuya niya, tama lang din na hindi na siya babalik doon kung sasaktan lang naman siya, na mapakahirap po talaga, no? Nasasaktan lang naman ka tapos ganyan P W D ka, diba? Kaya na mas maigi pa. Pero yun nga, uh, masabi ko <laughs> nandito kay Dodong Roel, no? Hayaan nyo na lang yung mga grocery na unang naibigay nyo. At alam natin, nakita natin may pera din na binigay doon si Roel, iniwan. Mm, Hayaan na lang yun. Uh, paglingap mo na lang yun dong kay sa kanya, no, dahil may baby din siya na kailangan niya gagatasin or eh, bibili ng diaper, hayaan na lang doon. Ang importante ay uh, si Reychelle, ayun nga, nakita natin dito guys, dinala nila sa doktor, no, talaga nakita natin kung gaano si Roel of Malalag ka ang um, bigay ng atensyon. Dito nga guys, makita natin guys, no, kung paano si Roel of Malalag magbigay ng atensyon sa kanyang mga beneficiaries, di po ba? Dahil dito kung pinangako niya noon kay Reychelle na idadalhin niya nga sa doktor, magpa-check up yan, pina-check up niya nga, at nakita naman natin guys, nakita natin dito sa vlog ni Dodong Roel na sinabi ng doktor na wala namang problema sa kay Reychelle, okay naman, no, dahil yun nga na ang mga test sa kanya at na napa-x-ray na siya, nakita naman sa x-ray okay naman, wala mga mga fractured yung ano niya, yung ulo niya or uh, mga buto niya. Ang iniingatan lang ang ulo niya na huwag mauntog dahil yun nga siya ay hindi makakontrol sa sarili niya ang mga galaw. At dito napakaganda, no, dahil dyan kahit na nauna nalungkot tayo, nalungkot tayo pa sa kanyang sinapit na yun pala sinasaktan ng kanyang, kanyang kuya. Pero dito guys bumawi nang tapos na sila, pauwi na, no, pauwi na nang tapos na sila sa check-up. Dito bumawi. Grabe si Reychelle. Dito tayo humanga tayo dito sa kanya bilang isang P W D sa kanyang kalagayan ay talagang mm, hindi natin siya nakitaan. Niya pag love life niya ang pinag-usapan. Ay grabe, daig pa si Roel at si Reychelle pag nagpakilig. <laughs> Di po ba? Kilig na kilig din siya. At dito nakakatawa, natawang-tawa ako, no, dahil talagang pati sina Kuya Rich Falcon ay talaga nag-enjoy kay Reychelle at saka si Aljos. <laughs> Ano, si Ate Aljos, ang kan misis ni Rich Falcon ay talagang nag-enjoy kay Reychelle, no? Na talagang pag si Reychelle talaga, pag yung pinag-usapan ay ang kanyang love life, ay walang makakatalo sa kanya kahit pa si Reychelle at si Roel ay walang makakatalo dito kay Reychelle, no? Pag ang love life niya ang pag-usapan, di po ba guys? Siyempre guys, no, nandun na tayo, ta natatawa tayo sa lahat na pinagawa niya, ta natawa din tayo lahat, nag-enjoy tayo sa video na yun ng patapos dahil talagang enjoy na enjoy talaga si Reychelle, di ba? Pero syempre tayo naman sa lahat ng mga plano ni Roel of Malalag sa kanya para siya ay bumalik sa normal na makagalaw. Dahil yun nga sinabi na maaari pa siya makatayo, maaari pa siya makalakad ng normal. Na yun nga na pinaplano nga ni Roel na ipapaterapi at ipapamassage nga na sana tayo, tayo ay magpra-, ma-, magtulong, no, na magdasal na sana ay makarecover nga talaga si Reychelle, si Reychelle dahil kawawa nga siya, wala sa tabi niya ang kanyang ina. Para sa akin guys, huwag po tayong mambas sa magulang niya dahil hindi natin din alam yung pinagdadaanan ng ina na gusto rin ng ina na mabigyan ng suporta ang kanyang mga anak. Kaya nga siya lumayo, no? Huwag po natin guys i- i- ibas yun. At ganon din dito sa kuya niya. Although yun man ang narinig natin na nasaktan siya, hindi rin natin guys alam ang mga reason kung bakit nagagawa niya yun sa kanyang kapatid, no? Dahil sila lang ang makakasagot niyan. Kumbaga tayo nandito lang, narinig natin, nakita natin sa mga vlog, pero para sa akin, wala po tayong karapatan na ibas ang mga tao. Ibas ang kanilang pagkatao. At bilang po, no, bilang uh, reactor ng Kalingap, at dito nga tayo na-assign tayo kay Kuya Roel of Malalag, yun po ang pinaka-rules ng Kalingap, mag-reaction tayo sa kanilang mga video upload. Be a good reactors. Good reaction po tayo, huwag po natin siraan ang subject, no? So, kagaya nito, si Reychelle dito ang subject. Siyempre, pamilya niya, mama niya at kuya niya, subject na rin po yun. So, wala po tayong, huwag po natin ibas po guys. Pakiusap lang po. Yan lang po ang pakiusap ko. Huwag po natin ibas. Pagkus po, alam po natin na si Roel ay hindi niya rin ito pababayaan si Reychelle. At nandyan nga kay Ate Rose na nag-aalaga na. Di po ba? So, thank you so much. Hanggang dito na lang muna tayo. See you on my next upload, guys. Mag-ingat po kayo kahit saan man bansa po kayo. Mga kapwa ko O F W, mag-ingat po kayo. Ano man po ang inyong mga trabaho sa, sa ibang-ibang bansa, mag-ingat po tayo at ganoon din po ang ating mga, mga kababayan sa Pinas. Mag-ingat po kayo. Thank you so much and God bless everyone. Bye!